Ang problema lang nito, nasa simento ang inyong mga tae. Sikip na si guys doon sa kulungan guys, kaya nilipat ko na lang dito sa C R, dito sa kabilang kwarto. Ang problema, yung kanilang tae at aapakan na nila. Ay, ano kaya ang solusyon na rin? Alanganin pa lamang good guys dahil pa fifteen days pa lamang sila kayon. So, dapat umabot pa lamang kaya di thirty days para isang buwan. Pero one and one fourth kilos na ito guys. Sobra na isang kilo lahat ito. Na may, siguro mayroong ilan yung maliliit. Lagpas three fourth ang matimbang nito guys. So pwede nang ibenta sa merkado. Kaya lang sisiw pa. Eh, hindi pa malasa siguro gaano ang karne nito dahil batang bata pa. fifteen dias pa lang. So dyan na muna siguro sila.